Ano naman to, nakaka-stress na. Kaya malapit na yung exam eh.
Ate, pwede mo ba ako turuan mag-drawing?
Carla naman! Tinan mo, ang lapit na ng final year, tsaka ka pa nang-aabala. Umalis ka na nga, doon ka na kina Ate Barbs. Basta naman to eh. Sige na, umalis ka na. Basta naman.
Oh, ate, ang ganda naman ng makeup mo. Pwede mo ba ako turuan yan?
Carla, hindi ka pa pwede mag-makeup. Bata ka pa. Hindi to pwede sa'yo.
Pwede mo ba ako turuan mag-drawing?
Ano ba? Ang kulit-kulit mo. Tuturuan kita mag-drawing. Kita mo paalis ako ngayon. Doon ka sa kuya mo, hindi sa akin.
Okay, sorry po. Ingat po. Kuya, pwede mo ba ako turuan mag-drawing? Kuya, pwede mo ba ako mag-drawing? Kuya, pwede mo ba ako turuan mag-drawing?
Ano ba? Hindi mo ba nakikita may ginagawa ako? Sige na, doon ka na sa ate mo magpa-drawing. Sige na.
Kita.
Uy, may bata, oh.
Oo nga eh. Lapitan kaya natin. Ayun, kausapin mo.
Hello. Hmm.
Kamusta, Ineng?
Ba't mag-isa ka lang dito? Anong ginagawa mo dito? Anong pangalan mo?
Ba't malungkot ka?
Kaya nga eh.
Anong pangalan mo?
Gian.
Gian.
Hmm.
Ah, taga rito ka lang ba? Malapit lang dito?
Diyan lang po.
Ah, dyan lang bahay nyo. Hmm.
Anong ginagawa mo dito? Eh, parang
Nagdo-drawing.
Ah, wow.
Ah, oo nga. Eh, teka, ano bang gusto mo i-drawing?
Hmm.
Turuan ka namin.
Ah.
Ah, ganito lang yan. Oh, turuan ka ni ate, ha?
Teka.
Oh, yan, ganito yun.
Hmm.
Madali lang yan. Kaya mong gayahin yan, ha? Oh, game.
Oh, ikaw nga.
Wow, ang galing naman.
Saan kaya nakatira 'to? Mag-isa lang dito.
Oo nga.
Wow! Ganda naman ng drawing mo.
Ang galing mo naman. Sino-sino ba yung mga yan?
Oo nga. Eto, sino 'to?
Ate Barbs.
Ah, si Ate Barbs. Eto?
Ako.
Ah, ikaw.
Eto?
Ate Roland.
Ah, Ate Rona.
Mhm.
Eh, ito?
Yung isang lalaki?
Kuya Arby.
Kuya Harvey.
Ah, puro kapatid mo.
Mga kapatid. Kapatid mo 'tong mga 'to. Kaya pala.
Oh, ang galing naman. Bakit nami-miss mo na sila?
Oh, 'di ba?
Hmm.
Oh, kawawa naman 'to.
Oo nga, eh.
O, paano?
Oh, so paano, hatid ka na kaya namin sa inyo, baka ika'y hinahanap na dun sa inyo, maghahapon na.
Oo nga.
Mahirap 'pag ginabi ka dito. Ha?
O, tara na. Hatid ka namin.
O, tayo na.
Turo mo sa amin paano. Teka, kunin natin yung drawing mo. Ayan na, tara na.
O, tayo na, ha? O, dito ang daan. Malapit lang naman sa inyo dito, di ba? Oh, ikaw.
O, nasaan na si Gian?
Yun nga eh, saan hahanapin niyo?
Ito kasi, imbis na inaalagaan si Bunso, make up ng make up ang inuuna eh.
Saglit nga. Ako yung ate dito. Ako ma- nag-aasikaso sa buong bahay. Pero alam niyo sa'yo nalapit yung bata.
Siyempre, ate ka, dapat ikaw nag-aasikaso sa Bunso.
Oh.
Maninisi pa to eh. Saan natin hahanapin ngayon yon?
Ano ba? Siyempre, ang dami, ang dami kong business na hinahawakan. Ano, anong gagawin ko?
Ikaw ba, Rona? Ano bang ginawa mo kanina?
Nag, eh, nag, review ako at mag, magkakameron ako ng exam.
Ah.
Eh, ikaw ano bang ginawa mo? Ino naman ng M L mo.
Oh, yun naman pala eh. Naglalaro ka lang naman pala ng M L eh.
Kasi yung dalawang to eh.
Yan siya, ate.
Wala nang ginawa ko. Anong,
Paalis ako kanina. Ngayon nga, hindi nga ako makaalis kasi nawawala yung kapatid natin.
Kung saan lupalop natin hahanapin ngayon yun?
ano?
Ewan ko sa inyo.
Nakatabi mo na kasi kanina, hindi mo pa inasikaso eh.
Tao
Bakit? Ako
Diyan, malapit
po.
lang ba?
na ba sa inyo dito?
Ay.
Ayan na yan?
Nagre-review ako eh. Alam ko anong unahin ko.
O, yan na.
Kayo po ba yung kapatid ni Gian?
Okay na pala eh. Ayos po.
Ayun, nakita kasi namin siya dun sa may, ano, sa may harapan dun, eh, walang kasama.
Magaling Bunso.
Ano ba? Nag-aalala kami sa'yo. Saan ka ba napunta?
Bunso naman, di ba sabi ni na ate kuya, wag lalabas pag walang kasama? Paano ko na paano ka, di ba?
Oh. <clears throat> Ah, mga ate, gusto ko lang sabihin sa inyo na, alam nyo, dapat sa inyo nanggagaling yung comfort na kailangan ni Gian. Alam nyo, sa pamilya sana nanggagaling yun eh. Pero ano nangyari? Nakita namin siya doon, nag-iisa siya, wala siyang kasama. Alam nyo ba, nagpaturo siya sa amin mag-drawing nito. At kahit dito sa drawing, ang gusto niya, pamilya niya ang kasama niya, mga kapatid niya. Tingnan nyo. Diba?
Ate Rene, Kuya Harvey. Kaya sana.
Saka sa mga special na bata, dapat special din yung trato nyo. Kasi napakahalaga niyan eh, bilang bahagi ng isang pamilya sa inyo.
Hmm.
Kumbaga, sinasabi nilang blessings ang magkaroon ng isang ganyan sa isang pamilya. Kaya dapat pahalagahan niyo siya, ha?
Nag-alala kami sa'yo. Akala namin kung saan ka na napunta.
Bunso, ito ba yung gusto mong matutunan? <laughs> Yun, ito lang naman pala yung basic lang to, Bunso. O, ano pa bang gusto mong pag-aralan? Tuturuan ka namin. Ito pa rin. <laughs> Si Bunso talaga kahit kailan napaka-sweet na bata.
Oh, diba?
Diba?
Bunso, hayaan mo.
Kahit,
Lahat ng oras na pwede naming gamitin, gagamitin namin sa'yo, ha?
O, paano ba yan? O, sige na, group hug! Bunso, love na love ka namin.
<chuckles> Wow. O, paano?
oh, ingatan niyo yung kapatid niya, ha?
O, ay.
Una na kami, yan.
Oo na.
Ay,
Iwan
Parang ayaw pa
hindi.
ka na dito, ha?
ata.
Nakapagluto na naman ako. Dito na lang kayo kumain.
At total, mukhang ayaw din ng mga palisin pa ni Bunso. O, dito na kayo
Kaya nga.
Ano?
mag-lunch.
Pasasalamat na rin namin sa inyo.
Dito muna tayo?
May pagyakap si Gian.
O, sige na, tara.
O, so tara.
Tara na sa
Tara.
Ah, sige, sige.
loob, lunch na.
<chuckles>
Kakain na tayo.
Ako, thank you.